Hi guys! Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe and mag-share.
Manol classmate ko, guys.
Nandito pa tayo sa school. Yan. Pasensya nyo na guys yung ingay dyan. Kasi yan, ang rami-rami talaga. Wala tayong magagawa dyan kundi magpa-cute, cute lamang. Diba? Ang kukulit kasi ng mga klase ko guys, wala kasing guro dyan sa, sa classroom. Yan, wala tayong magawa kundi mag-video para may upload din tayo.
May go lang ko diya.
Matagal na tayo di nag-upload eh. Sana guys, i-follow nyo rin ako guys bilang
Bi-upload taban sa gina.
yan. Guys, pakinggan ko sa inyo guys yung ingay nila guys sa tignan. May nagde-date pa nga doon sa likod niya guys oh. Sana all may ka-date. Eh, may walang ganon.
Sige, sige.
Aray ko. Sana all may ka-date. Kahit magkaklase, walang pake. Na guys, kita mo yung babae doon sa likod guys. Yun yung pinakamaganda sa amin. Kaya, yun na siya ng boys guys. Marami na yung ex guys. Pero yata, parang sampung ex na yun.
Ako kami oh, Pia.
Yan, hindi tumitigil itong voice over na to eh. Marami ang ex yung ano guys, kaklase ko. Yan sila guys.
Ang dumi yung, ang dumi yung damit ko, guys.
Pakinggan nyo na lang yan. Hindi naman ako magsasabi. Wala na akong masabi dito eh.
Ay, iba yung gani, bar ka na ka.
Yan. Aray ko, wag. Nadumihan yung damit ko dyan guys. Pasensya nyo na yun sa boses ko guys ha. Wala kasi sa amin dito guys. Guys, huwag nyo kalimutan i-follow.
Gina-upload mo man again. Gina-upload mo man na.
Ang ingay niyan guys. Meron din ako kasi kaklase guys. Nag-vlog rin. Pero hindi ko alam kung anong pangalan niya. Wala tayong magawa kundi makinig-kinig ka sa ingay nila. Pasensya nyo na yung mukha ko dyan. Di lang ako nakapag-ayos. Wala akong dala eh. Pasensya nyo na lang talaga. Sorry! Yan yung dalawang chismosa kong kaklase.
Be, ang doble di ba sa iban, di ba ano, gina, di ba, oh?
Hindi so sa likod yung mga boys.
Blue.
Yan. Yan. Geng, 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 geng! Kulit yung kapatid ko guys. Pasensya nyo na yung pag-voice over ko guys. Kasi guys, nagpapatay siya sige kaya tubo ko kaya naririnig yung mga boses niyo.
May skip, di ba skip?
Kaya bago ma-end yung vlog natin, huwag kalimutan mag-share, follow, subscribe ng ating YouTube channel.
Photo yun naman mo.
Kaya hanggang dito na lang yan. Plus, follow nyo naman ako. Bye-bye!